Ang ibabahagi ko po sa inyo ngayon ay mga halamang gamot at ito ay pampaswerte din. Maari pong ito ay mahanap natin sa mga kagubatan o nasa ating mga bakuran lamang o sa ating mga tanim na halaman sa ating mga tahanan. Kaya sundan niyo po ang bidyong ito at ibabahagi ko sa inyo. Narito po ang ilan sa mga halamang gamot na ibabahagi ko sa inyo ngayong sa bidyong ito. Hindi lamang pala ito pampaswerte, kung hindi ito po pala ay may mga kagamutan din na maaring makuha natin sa ating mga harapan, bakuran o sa mga kagubatan. Ang halamang aloe vera pala ay hindi lamang halamang gamot, kung hindi ito ay isang pampaswerte din. Kaya lamang ay kung ito ay inyong itatanim, kailangan po ito ay nasa likod ng inyong tahanan. Mainam po itong pantaboy ng mga kamalasan. At ito naman ay mabisang gamot para sa mga nanlalagas ang buhok. Ikikiskis niyo lamang po ang laman ng aloe vera bago kayo maligo. Wild marigold. Ito po ay napakabisang gamot para sa mga may eksema o kati-kati sa balat. Ilalaga niyo po ang dahon nito at ang pinaglagaan ay siya ninyong ipaghuhugas sa balat na makati o nangangati. Mainam po itong itanim sa ating mga tahanan sa harapan dahil ito po ay umaakit ng mga swerte at ang mga bad spirit po ay hindi lumalapit sa ating mga tahanan. Tinataboy din po nito ang mga kamalasan. Aratilis. Ang aratilis po pala ay hindi lamang maswerteng puno para sa ating harapan, kung hindi ito po pala ay napakaraming kagamutan ang dahon. Maari po itong igamot sa nag-LBM, nilalagnat, sa may mga kati-kati rin po ang balat. Ilalaga nyo lamang po ang dahon nito at siyang ipagbabanlaw. Sa nilalagnat naman, ito po ay ilalaga din at iinumin, ganon din po sa nag-ELBM. At ang bunga naman po nito ay napakaswerte sa ating harapan para pumasok ang swerte sa ating tahanan. Kaya't mainam po ang magtanim ng puno ng aratilis sa ating harapan o bakuran.
Puno ng Acapulco. Ang Acapulco po pala, bukod sa ito ay halamang gamot, ako'y nauutal. Bukod po sa ito ay halamang gamot, ito po pala ay isang pampaswerte din kapag kayo ay namulaklak ang tanim ninyo ng puno nito sa inyong harapan. Ang dahon po nito ay gamot sa mga sakit sa balat. Yung po mga puti-puti sa balat, kung tawagin sa amin ay an-an. Yung po mga makakati din. Kapag po yung mga puti-puti sa balat, yun po ay dikdikin nyo ang dahon at siya pong ipahid bago maligo. Kung sa makating balat naman po, ito po ay ilaga nyo ang ilang dahon at ibabad ng kaunting oras. Saka po nyo hugasan ng may sabon kung ano man pong sabon yung inyong gagamitin. Puno ng gumamela. Alam naman natin na ang bulaklak ng gumamela kapag tayo ay may tanim sa ating harapan, ito ay sadyang umaakit ng swerte. Kaya nga po kapag may puno kayo nito, ay kayo ay sinuswerte. At hindi lamang ito pampaswerte, kung hindi ito po pala ay mayroon ding kagamutan. Ang bulaklak po nito ay mabisang gamot sa mga karamdaman na tulad ng ubo, high blood. Yun po ay patutuyuin nyo ang bulaklak ng gumamela at ito po ay gagawin nyong tsa. Ilalaga nyo po at iinom. Maaari din po ito sa mga may pigsa. Di po ba sinaunang tradisyon ng paggagamot ng pigsa ay ang bulaklak ng gumamela ay dinidikdik at itinatapal sa palibot. Totoo po yun na nakakagaling at nakakatulong. Sambong. Alam naman natin na napakaraming kagamutan ng puno o dahon ng sambong. Hindi lamang ito gamot, kung hindi ito ay alam natin na pampaswerte rin sa ating mga harapan. Ginagamit natin itong pausok, ginagamit din natin itong pantaboy ng mga bad spirit sa ating harapan. Kaya ito po ay isang napakahusay na halamang pampaswerte at gamot din. Ang kagamutan po nito ay maaring alam nyo na gamot ito sa masakit ang tiyan, dysmenorrhea, pwede din po ito sa mga may UTI. Marami pong kagamutan ang sambong. Kahit po sa nilalagnat, ito ay maaari ding ipainom. At itapal ang dahon nito sa noo or sa ulo. Yan po ang ating sambong. At ang sunod po ay ang ating maswerteng oregano. Alam naman po natin yan. Isa po yan sa mga halamang gamot na talagang napakaswerte sa ating tahanan kapag tayo po ay may tanim nito. At kung gamot naman, alam natin na ito ay napakabisang gamot sa ubo. Kapag po tayo may ubo, dikdikin ang dahon nito, pigain sa kutsara at inumin. Maaari din po itong lagain pero mas okay na po yung mismong katas nito ang ating iinumin. Maaari din po itong igamot sa napakasakit na ulo. Nako, subukan nyo po ito. Talo pa po nito ang paracetamol. Inyo pong paluin ng kutsara para medyo kumatas, tapos inyo pong ihaplas sa inyong ulo o imasahe sa inyong noo at buong ulo, yung may tanim pong buhok, ulo natin. Yan po ay madali pong maaalis ang inyong sakit ng ulo at sipon. At ang susunod naman po natin ay ang ating dahon ng laurel. Alam niyo po bang hindi lang ito napakaswerteng pampaswerte o ika nga ay masasabi natin talagang nagbibigay sa atin ng swerte, lalo na po kung ito kayo ay may tanim sa inyong harapan. Ito po pala ay isang kagamutan din. Alam niyo po ba na ito pala ay magandang sama sa ating paligo, hindi lang upang tayo ay swertihin, kundi ito po pala ay nakakakinis ng ating balat. Kaya't mainam po tayo ay magtanim nito para kapag po tayo maliligo, basta na lang po natin kukunin. At ang nakikita nyo pong puno na yan ay tanim ko sa aking terrace. Nilagyan ko din po siya ng puno ng sili kasi ang sili po ay pantaboy ng mga bad spirit. At ang ako po ay may puno sa aking harapan, dalawa, at sa terrace ko nga po ay isa. Maisegue ko lang po yung pong aking ginagawang sabon, kung napanood nyo po yon, ito po, pakikita ko sa Yung nakikita niyo po sa video, may halo po yan na dahon ng laurel. Kaya siguro po tayo ay tiyak na hindi lang suswertehin, gaganda pa kapag tayo ay gumamit ng aking sabon. O, commercial po yan ha. Kaya bili-bili na po kayo. Contact lang po si Madam Prisha para makabili po kayo ng aking sabon. Napakarami pa pong halamang gamot at pampaswerte, kagaya po niya, mga nakikita niyo sa video, ang talagang ating napapakinabangan. Marahil lamang po ang iba ay hindi natin alam kung saan ito gamot, kung saan ito gagamitin. Kaya tayo po ay pag may kaunting karamdaman, ang mga halamang gamot po ay pwede nating pang first aid ating mga karamdaman. At kung tayo naman po hindi makuha ng halamang gamot, tayo po ay talagang magtutungo sa mas mataas ang kaalaman sa paggagamot sa atin. Maraming maraming salamat pong muli sa inyong pagdalaw dito sa aking YouTube channel. Paumanhin pong muli kung ako ay hindi nakapag-upload ng mga nakaraang buwan. Sa dahilan ako nga po ay nag-aral ng paggawa ng sabon. Sana po ay kayo ay maka-avail o makagamit ng ginawa kong sabon na may dahon ng laurel.